Igado naman nga ni ho ang aulamin namin din sa bukid mga kamangyan. Kaya naman for the go. Umagang-umaga pa nga nila ang ho mga kamangyan, iinutusan na agad ako ni nanay na mamalengke para ho bumili ng mga akailanganin ho mamaya para ho doon sa aulamin namin. Ay inachika-chika ko pa nga ni aring sina ate at kuya para alam nyo na maka-discount-discount kahit dos. Huy! O tingnan nyo ho, umagang-umaga, chismisan agad. Ay, ba naman. So ayan, after ko nga ni ho makabili ng mga karne, ay di din naman ho ako dumiretso sa bilihan ho ng gulay. Ay gustong gusto ko nga ni rin hong umaga na mamalengke, gawa ng akaunti pa ho yung tao. Kasi minsan, ang sakit din talaga makipagsiksikan. Huy, si OA. O, alam niyo na ho, kapag ako yung namamalengke, lagi ko hong inacheck yung aking listahan. Gawa ng abay, kalayo na rin ha, mahirap na kapag may nakalimutan. Ay! After ko mamalengke, ay di nagpunta na ho agad ako din sa bukid. Gawa ng dini naman ho kami manananghalian.
Dinamidamihan
Damihan ko na nga ni rin ho, aring pinamalengke kong karne, dahil alam nyo na, pampulutan ni paring Jun. Ay, ba't naman gayoin? Ay, sa totoo lang ho mga kamangyan, ay ngayon lang din ho ako galuto na ring igado. Gawa ng natitikman ko lang ho ari kapag may mga handaan, ganyan. Ay, ari hong si nanay at saka si tatay, ay nung nakaraan pa ho inabanggit sa akin na mag-ulam nga ni raw ho kami na ring igado. Ay kako nga ni, ay bakit ulam ng ulam yung ina-request at hindi apo? Huy, si Advance. Bale, naglagay lang ho ako diyan ng toyo, garlic powder, wow, social, pero kahit tinudtod na bawang na lang talaga. Paminta, tapos i-massage-massage nyo lang para kumalat yung lasa sa isa't isa. Halaka. Tapos so, ababad lang niya ng mga 67 hours. Huy, sobrang tagal. Tapos ari naman nung atay ay ababad lang sa suka. Ay for the go. Tapos so, habang nakababad yun, kako, ay diagayat-gayatin ko naman aring mga akailanganin mamaya. Kasi alam niyo na, ayoko mag-aksaya ng oras. Huy, feeling. Bakit kasi wala pa dito yung mapapangasawa ko? Siya dapat yung magaluto dito. Hala. Ay sa totoo lang ho, andyan lang siya sa tabi-tabi. Huy, feeling. Ay are, alam niyo ga ho mga kamangyan, kinder pa lang ako, meron na agad akong crush sa school. Ay grabe, napakaaga. Hindi ko nga ni ho alam kung alam niyang crush ko siya, pero ayun, kinikilig ako. Huy, napakaharot. Tapos so, ang upuan kasi niya nun mga kamangyan, na andun sa may tapat ng pintuan. So kunyari, natingin-tingin ako sa labas, pero sa totoo lang, siya yung tinitingnan ko. Huy. Pero alam niyo ga ho mga kamangyan, bata pa lang kami, laging inasabi ni nanay, oh, okay lang ang mag-boyfriend, basta alam niyo na yung tama at mali. Wow, sana all naman, pero elementary, alam na agad yung tama at mali. Ay! Pero alam niyo ang ending, college na ako nakapag first boyfriend. Huy! Alam niyo kung kailan yung second boyfriend. Huy! Nanonood si paring John. Ama na kayo. So ayan, after nga ni ho ni tatay magatong ng apoy, ay di sinalang ko na ho aring tulyase. Tapos nagpainit lang ho ako dito ng mantika. Tapos ginisa ko na ho din aring bawang at saka ho ng sibuyas. Ay, ba naman. After ho nun, ay diyan, nilagay ko na rin ho aring karne na binabad ko ho kanina. Sa totoo lang ho, dapat gagisa rin ng kamatis. Ang kaso nga nila, nakalimutan ko nga bumili. Pasensya na kayo. Hindi ko naman nakalimutan. Bali, wala na kasing pambili. Huy, bakit naman binuking? After ilang minuto ho mga kamangyan, ayan, naglagay na ho ako diyan ng pork cube, dahon ng laurel, mineral water. Wow, social, hindi ho, galing lang yun sa bundok. Tapos ayan ho, hinalo-halo ko lang ho ng kaunti. Tapos maghihintay na lang ho ulit tayo ng ilang minuto. Konting patalastas lang ho mga kamangyan. Ayan, ang dami hong nagatanong kung bakit daw ang bango ko, ano daw gamit kong pabango, gayaan. So ano na ho ang sekreto, meron ho Tayong 100 ml at saka ho 50 ml. Una ho, aring Lacoste Pink at saka Spice Up. Ayan, same lang sila ng amoy. Kung gusto niyo mag-amoy sosyal, amoy yayamanin, yan yung gamitin nyo. Next ho ay aring Hug Me. Grabe, amoy chocolate yan. Perfect yan sa mga may jowa dahil sobrang nakaka-addict yung amoy. As in, gusto mong kagatin. Huy! Next ay itong Meow and Yummy Bite. Kung gusto mong mag-girly-girly yung amoy, sweet-sweet lang, ganyan. So, yan yung bilhin mo. Next, Enchanted Bliss. Habang natagal, nag-aamoy baby ka dito. Uy, benamay. Syempre, may panlalaki din. Cool Water and Polo Sport. Parehas mabango yan. As in, nakakapogi. So, ayun, ilalagay ko na lang ho ang link sa comment section. Ay, for the go. So, ayun na nga ni ho mga kamangyan. Bali, may mga nakalimutan nga ni ho pala akong gayatin din eh. Kaya ayan ho, at dali-dali ko nang ginayat. Ay, be naman. Kasalanan nyo to, hindi nyo pinaalala. Hala, huy, bakit naman nanisi? Ay, sa totoo lang ho mga kamangyan, ay kanina pa ako nagataka kung bakit parang ang unti naman ng aking mga ginayat. Wow naman, may pagayon. So, ayun ho, saglit lang naman ho are, dahil ang nakalimutan ko lang naman ho ay aringaning carrots at saka ho patatas. Maya-maya nga ni ho, ay dinilagay ko na ho aring patatas. Wala ka, nakaabot. After ko mailagay aring patatas mga kamangyan, ayan, hinalo-halo ko lang ho ng kaunti. Saka ko ho sinunod na ilagay arihong carrot. Nilagay ko na rin ho pala aring atay na binabad ko sa suka kanina. Tapos naglagay na rin ho ako ng mga pampalasa. Are ho yung oyster sauce, asin, at saka ho aring paminta. Ay for the go. Maya-maya ho, ay di sinunod ko na rin hong ilagay arihong green peas. Alay, kaunti lang ho aring mga kamangyan, mga isang sako. Uy, sobrang dami nun. Sinunod ko na rin hong ilagay aring mga bell pepper. Wow, bell pepper. Tapos ari yung cornstarch na may tubig para naman medyo may lapot. Wow, sino ka dyan? At nung makuha ko na nga ni ho yung luto na gusto ko para ho din sa igado, ayan, ay dinaglagay na ho ako din sa isang lagayan para ho ako ay makapaghain na at kami ay makakain na ano, at gawa ng abay, magutom na rin ha. Ay buti na nga nila ang din ho at marami-rami rin aking naluto, gawa ng abay, talagay mapaparami yung aming kain din eh. At syempre ho, may pambigay pa kami sa aming mga kapitbahay. Ay, be naman. So ayun na mga kamangyan, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan at kami ho ay saluhan nyo na din eh, ano. O, alam nyo na, 30 laang ho isang takal. Huy, bakit naman naningil? Ay kung nagataka ho kayo mga kamangyan kung bakit wala ho din si tatay, ayun ho at umalis kanina dahil duty na naman sa barangay. Tama. Ay kung hindi pa ho kayo nakakapag-try magluto na rin mga kamangyan, aba, ano pang hinihintay nyo? Wow, kala mo commercial. Ayun, sobrang solid mga kamangyan, kailangan nyo talagang matry. Ay for the go. After ho namin kumain, ayan, habang nagpahinga ho kami at nagtatambay-tambay din sa bukid, ay tinawag ho kami ni nanay at saka ni Lula. Alam nyo na, nagpabunot na naman ng uban. Ay, tama. Medyo nakakamiss nga ni rin ho, gawa ng abay, ari ho yung pambansang hanap buhay namin nung kami ay mga bata pa. Wow naman. Ay digay na ikwento ko naman na ho sa inyo na lagi nga niya akong inapagbunot ng uban nung isa kong lola dati nung bata pa ako. Ay ang gustong ipagamit sa akin sa pagbubunot ay yung bagang isang butil ng palay. Abay, pagkahirap-hirap baga. Kaya ho, kapag nakakatulog na siya, ang inagawa ko, nakuha ako ng gunting, tapos inagupit ko yung mga uban niya. Huy! So pagkagising niya, sobra siyang nagataka kung bakit sobrang daming uban na nakuha ko. Tapos sabi niya, parang wala daw naman siyang naramdaman na nagbunot ako ng uban. Ay sabi ko, ay dahil nga ni Sobrang himbing ng tulog niya, hindi na niya naramdaman. Hay! Eh dito ang tawa ako dahil nga ni piso dalawang uban. Pero ang laging sagot, utang daw muna hanggang sa makalimutan na, ay, ibe naman. So ayan, natamad na nga ni Houdini si Julina dahil kapag binunot niya raw lahat ng uban ni Lula, ay wala na raw matitira sa buhok na re. Ay, sa usbaw naman. So ayan, habang nagpahinga ho kami din sa bahay mga kamangyan, ay may nagpadala ho din ng lansones. Akala ko manliligaw na. Huy. So ari ho ay galing doon sa Tagapola. Wow. Nakalimutan ko na nga ni ho yung pangalan, pero ayan, thank you so much, sir. Ayan, grabe, sobrang tamis. Kararating nga nila ang din ho din ni tatay at ayan ho, at umupo na din eh, gawa ng matikim rin daw ho siya na ring lansones. Ay sabi ko nga ni ho, ay untian laang, gawa ng abenta ko pa are. Huy, ginawang negosyo. Kinahapunan nga ni ho mga kamangyan, ay ayan ho, at pumunta ho ako din eh, para bisitahin ho aring inapagawa naming kubo. Sobrang na-excite na nga ni ho ako din eh mga kamangyan, at kahit ho si tatay ay panay ang bisita din eh, kung ano na yung nadagdag, gayan. Bale ayan, nasimulan na ho palang lagyan arin ng bubong mga kamangyan. Hindi pa nga ni ho tapos, gawa ng inapatuyo pa nga ni raw ho yung iba pang mga dahon. Umakyat na nga ni rin ho ako din eh, para ho aray ay mas makita at grabe, sobrang laki, ay for the go. Ay sabi nga ni ho nung mga nagagawa din eh, ay kailangan nga ni raw ho nilang tapusin agad aring bubong, gawa nga ni ho ng paulan-ulan ho din eh. After ilang araw ho mga kamangyan, ayan, natapos na ho nila aring bubong, tapos naabutan ko ho ari sina kuya at ang inagawa raw ho nila ngayon ay ari naman hong sahig na ring kubo. Ngayon ho ay dalawa laang silang nagagawa din eh, pero madali laang daw naman ho are at matatapos nila agad. And mga kamangyan, gusto ko nga ni ho palang i-flex sa inyo aring bubong na re. Grabe, tingnan nyo naman sa loob, sobrang ganda as in. Huy! Hindi ko lang ho alam mga kamangyan kung ako laang, pero grabe, tuwing makakakita ho ako ng kubo ay talaga namang for the go. As in, nakaka-chill, ang sarap sa mata, yung gusto mo na matulog, pero sana may katabi. Huy, ang harot. Ayan, naabutan ko nga ni rin ho din sina kuya na nagatambak ho, gawa nga ni ho na aring lupang nabili namin. Ay meron ho ba ganong, di ko ho alam yung tawag, basta yung parang sa lubluban ng kalabaw, gayon. So kapag naulan ho, doon naiipon yung tubig, gayan, ay balon yarn. Ay nung una nga ni ho, inakabahan pa ako diyan, gawa ng yung lupa ho na inagiba nila diyan. Ay baka baga may nuno, yung kailangan magtabi-tabi po, gayan. Pero ari raw ho kasi ay yung puno na natumba dati. Tapos ayan ho, pinamahaya, ano? Basta yun, dumami na yung lupa. Huy! Ay inabiro ko pa nga ni ho sila Kuya Dian. Sabi ko, ay pagkatapos nila Dian magtambak ng lupa, ay abigyan ko ho sila ng pang-inom mamaya. Ay sabi, ay samahan na rin daw ng pulutan. Ay tama, humiling pa. At after ilang araw ho mga kamangyan, ayan, update ho din sa ating kubo. Ayan, tapos na ho yung sahig na inagawa nung nakaraan. Bale ayan, nakikipagkwentuhan lang ho ako sa kanila Dian. Nagatanong-tanong din ho ako kung ano pa yung mga sunod na agawin nila din sa kubo. Gayan, ay chismosa yan. Siyempre ho, inatanong din nila kung ano yung gusto ko. Kaya sabi ko, gusto ko magkaasawa. Huy, hindi gayon, hindi naman related doon sa kubo ay. Bale ho palang bahay kubo na inapagawa namin mga kamangyan ay may kwarto, meron din kusina. Para ho, syempre kapag gusto ko magluto din eh, di pagluto ko sila. Huy, for the go. Tapos ayun ho mga kamangyan, after ilang araw na naman, arin na ho, aring ating bahay kubo. Meron na hong net sa taas. Kulay itim ho yung pinalagay ko, pero madalas talaga ang inalagay Ho diyan ay kulay green. Ay mukha ho kasing kubo sa beach kapag meron ho nung green. Kaya sabi ko baka pwedeng black na lang. So yun, pinagbigyan naman nila ako. Huy, salamat po. Siguro ho, sa sunod na update ko mga kamangyan, ay tapos na ho aring ating bahay kubo. At syempre, apakita ko ho sa inyo yun. At magkakaroon ho tayo ng bahay kubo tour. Wow, sino ka dyan? Aba, ay ngayon pala ang mga kamangyan, grabe. Sobrang nachichill na talaga ako din sa bahay kubo na are. Alam mo yung tipong makakapagpahinga ka talaga, mawawala yung pagod mo, gayaan. Wow naman ang arte. So ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng tig 2,000 Gcash. Basta i-follow nyo lang ho aring ating page at i-share ho aring video, ano? O ay siya, hanggang dito na lang ho aring ating video. Gawa ng maghahanap pa ho ako ng makakasama ko din sa kubo. Huy, ba't naman gayon? Anong harot? Love you, bye-bye.